Heart Evangelista inaming natutuwa sa muling pagkikita nila ni Marian Rivera sa GMA Gala Night. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Tuwang-tuwa si Heart Evangelista sa muli nilang pagkikita ni Marian Rivera sa naganap na GMA Gala 2024 noong July 20, 2024. Nalaman ang muling pagkikita ng dalawa nang mag-post ang makeup artist na si Memay Francisco sa Instagram stories nito kung saan makikita sa video na magkatabi sina Heart at Marian habang kinukunan ng picture ang mga ito. Makikita nakayakap si Heart sa bewang ni Marian habang nakahawak naman sa bewang at braso ni Heart si Marian. Ayon kay Heart, sure siya na hindi lamang siya ang natuwa sa pagkikita nilang muli ng aktres. Sinabi pa rito na oras lang talaga ang kailangan at pareho na raw silang nag-mature sa dami ng pinagdaanan nila sa buhay. Pero masayang masaya raw siya na okay silang dalawa ni Marian. Una nakita sina Heart at Marian noong December 2023 sa 84th birthday celebration ni GMA Executive Attorney Felipe Gozon, 2 buwan matapos na i-follow nilang muli ang kanilang mga sarili sa kanilang mga Instagram account. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.